Hi, Mia! Hi! Hi, guys! Say hi, guys! Nak! Say hi, guys! Good afternoon! Wala na. Pati si Liam, hindi na rin marunong mag-vlog. Ay, magandang hapon pala.
Laki oh.
Mag-vlog, mag-ano ka mo? Ay, ko! Oh. Sa mga taga-probinsya dyan. Oh, Karmata. Oh, magano, bati ka muna. Magandang hapon.
Magandang hapon po pala mga kabox.
Ayun, bali ano to?
Ito ang laki.
Pandalawang pitas to. Ng pipino.
Papa, Pico pa.
Ha?
Oh.
Amigo. Wow.
Ay, pambinak.
Ang kaso si Liam. Ayan.
Awa.
At saka, meron na ang sitaw, ang lago. Nan, taba ng sitaw, ano? Ayan, ano po ito? Kumbaga, native na string beans. Tsaka may okra tayo dyan sa tabi-tabi ng daan. Lagyan natin ng okra, ayun, oh. Harvestin din natin. Nakita mo na ako. Magandang hapon po pala mga kabox. Magandang hapon po. Long time no see. But now see now. <laughs> Eto. Kakarating lang ho namin galing Bukidnon. At Chiche, ayan, nakapitas na siya. Ayan. Ayun, no.
Napasaloyo.
Saloyo.
Ta.
At dito naman sa likod, malago na rin yung kamuti tops.
Oh.
Ayan, ah. Ang laki. Wala na. Dari. Ato na siyang hiktan kay kato kato kani kani kani.
Ingod pa na.
Ingod pa ni?
Mm.
Ato na siyang hiktan kay oh.
Oh.
Hindi na ho niya na ano, nabuhat yung Han. Isabit san ay ano ra. Ayan. Hindi na kaya buhatin.
Ito na
String beans. Tuloy muna ako rito. Ayan, meron din kami kamote rito na yung namumunga talaga. At saka meron kami ditong pula na kamote tops. At syempre, may ano din dun. Pulang kamote na ang nalalagay ko ng kamatis han. Kamatis nasisira. Ito, oh. Han, pwede na siguro ni kuhaon han.
Mag-pink na.
Basin madaot ba?
Di pa na eh.
Pwede na ni kay.
Mag-pink na.
Pwede na lagi ni. Basin madaot, sayang. Tara, punta tayo sa string beans.
Ari na.
Kuha ka.
Kuha ka.
Oh.
<laughs> Ay na.
Kuha ko.
Wow. Ayan oh. Ang taba ng sitaw talaga. Tambok lagi siya.
Gani ba?
No? Han mag-live ka atahan. Kano sa ta mag-live han? Apa no? Okay. Ayan. Tapos harvestin tayo ng okra. Pwede na ni?
Oh.
Pili pa tanan na munga kay?
First pa man na.
Hindi pa lahat ng munga mga kaboks. Pero ito, kung ano pa lang to, selection. Mura sa tag nag-farm ba? Daghan man tanong.
Janan! <laughs> So ngayong araw mga kabox, kahit pa paano nakapitas tayo ng okra. Kumbaga, first pick ko namin sa aming okra. Ito, nakakuha na ka itong una? Yung pangalawa, at ito naman pangalawa. Kaya kahit pa paano, thanks God, meron tayong napag-harvest na. Kasi hindi pa lahat namunga mga kabox, kakasimula pa lang. So tara. Wow! So kain po tayo mga kabox. Meron po kami nga napaka-preskong pipino. Ha? Masarap talaga pagka ano, presko. At itong iba pala, ito, bigay rin namin ito lahat kay Manong para matikman niya rin. Kasi sabi nila, pagka unang harvest, kasi ano na, medyo kahit pa paano marami-rami din to eh. Mas maganda raw ibigay, i-share, kumbaga, para mas maganda yung pananim natin, mas maganda yung blessing natin
Maraming blessing. Maraming blessing.
sa ating ano, sa ating pananim, sa ating aanihin pa.
Dito ko balay. Dito ko balay.
O, bye-bye na, nak. Say bye-bye na.
Bye.
Bye-bye.
Bye.
God bless. Bye-bye. Love you. Yeah. Paano po mga kabox? Ingat po. Bye-bye. Thank you po. Bye-bye. Sarap.
Mm.